Golden State Warriors rookie na si Will Richard, hindi lang nagpakitang gilas sa Summer League, nagpakita rin ng tunay na paghanga sa isang NBA legend. Pagkatapos ng laban kontra San Antonio Spurs nitong linggo, kung saan umiscore siya ng 16 points at may 4 na rebounds, binigyan siya ng pagkakataong magsalita sa post-game press conference. Pero hindi lang tungkol sa kanyang performance ang naging usapan, kundi ang pagtagpo niya sa idolo niya ang si Stephen Curry. Ayon kay Richard, ang pagkikita nila ni Steph ay isa sa top 3 moments ng buong buhay niya. Oo, ganun kalaki ang epekto ni Curry sa mga batang tulad niya na lumaki habang pinapanood ang mga logo threes at no-look passes ni Steph. Ibang klaseng inspirasyon nga naman ang dala ng isang 4-time NBA champion. Pero hindi lang puro emosyon ang dala ni Richard. Dala rin niya ang galing. Sa laban nila kontra Spurs, bukod sa 16 points at 4 rebounds, meron din siyang 2 steals at perfect 8 for 8 mula sa free throw line. At take note, ito ang unang game niya sa California Classic dahil hindi siya nakalaro kontra Lakers noong Sabado. Pero pinatunayan niya ang ready siya hindi lang para makipagsabayan kundi para gumawa ng pangalan. Matatandaan na si Will Richard ang naging top scorer ng Florida Gators sa kanilang national championship win kontra Houston nitong April, kung saan bumomba siya ng 18 points. Kahit na 56th overall pick lang siya sa 2025 NBA Draft, malinaw ang direksyon niya sa Warriors. Isang reliable 3&D player na pwedeng sumunod sa yapak ng mga second round success stories ng team tulad ni na Trayce Jackson Davis at Quinten Post. Ngayong papalapit na ang NBA 2K26 Summer League sa Las Vegas, asahan na si Will Richard ay magiging malaking bahagi ng rotation ng Warriors. At kung ipagpapatuloy niya ang ipinakita niya ang grit at composure, hindi malayong makita natin siyang kasunod sa linya ng mga hidden gem ng Golden State. Para kay Will Richard, hindi lang ito tungkol sa basketball. Isa itong full circle moment mula sa pagiging fan ni Steph, ngayon ay teammate na siya sa parehong organisasyon. At gaya ng sinabi niya, top 3 moments of my life. At sa totoo lang, baka hindi lang yan top 3, baka simula pa lang yan ng isang legendary career.